Magandang hapon mga brad. Ngayon ay dito sa Southville 3, NHA, kung saan merong mga batang tinatawag nating wire, oh, child wire o children wire o na may mga hydrocephalus, yung mga malalaki ang mga ulo. So, nag-request sila ng tulong na pwede natin ibigay. May wheelchair kami dala ngayon. Puntahan natin. No, kasama ang Wheels for a Cause. Punta tayo ngayon doon sa mga nanay. May anniversary sila eh. Tara, mga brad, puntahan natin. Ha? Alam, Good afternoon po sa inyo. Ay, dito rin pala kayo. Apo. Yan. O, kamusta po yung ano nyo? Kamusta yung... Oh, post na muna, no? Ay, makikihirit na ako, ha? Oo. Unang agaw ng mic, eh, no? Okay, magandang hapon po sa inyo. So, sa grupo ng...
Alpha.
Oo, Alpha. Oo, ano yung Alpha? Yan. Nakita ko yan, eh. Hope and Love for Angels. So, sino-sino po rito mga ano? Parent, magulang. Yun, no? Pasensya na po kayo. At sarili ko lang ang dala ko, eh, no? Opo. Ano yung 13 years old na sabi ko?
Ito po.
Ah, may wheelchair siya.
Ito po, yung ano niya, yung lumang wheelchair niya. Yung isa po, ang kailangan din.
Sino po yung talagang ano, isa pa? Ah, 12 ba? 12? Nasaan po? Siya, kailangan talaga ng wheelchair din.
Customized wheelchair po.
Opo. Ah,
Customized, dalawa po ang total.
Opo, bago tayo magtanong ano, ako po si Dr. Reynold Aguirre, Batang Munti at your service. So, ang ano natin, yung mga ano natin, mga bata natin na wire, yung katulad no, walang wheelchair, no?
Ito pa po.
Mas maganda po kanya.
Opo. Yung mga
Ito din po.
ito talagang walang wheelchair talaga dito, no? Ito talagang
Kailangan po lagi siya. Eh, medyo malaki na po eh.
7 years old lang yung akin eh.
Oh, yung sa kanya din po.
Isa po ilang taon?
Ah, magta-12 po.
Ah, magte-12 to. Ah, ilang ano siya? Ilang taon na?
Magta-12 pa lang po.
Opo.
Talagang ano, no? May hose siya, no?
Ah, daanan po ng pagkain.
Mm. So siya wala talagang wheelchair.
Wala po.
Oo.
Kahit ganyan lang po. Hinahanap.
Minsan kailangan po niya yung ano, customized po.
Na
Na hindi na po. Sinakaw po na to.
Kaya nakatayo po.
Mic po. So, ano pangalan niya po?
Diego po.
Diego. So mga brad, no, si Diego po ay walang wheelchair. 12 years old, no? Ang sakit niya po ay oh, cerebral palsy.
Cerebral palsy.
No, may sakit na cerebral palsy. Ito pong lahat ng mga karamihan ng mga bata po dito, mga brad, may mga sakit, no? May mga hydrocephalus, may cerebral palsy. Kung ngayon natin ibigay ang wheelchair sa kanya, tingin nyo, pwede. Pwede, no? Oh, mula sa Wheels for a Cause, isang wheelchair para sa kanya. Ayan na po ang wheelchair niya. Oh, dala po ng Wheels for a Cause. Regalo namin sa inyo.
Thank you. Diego, mga kaupo.
Makakaupo na po, no? Opo, dala po ng Wheels for a Cause, isang wheelchair para kay Diego. Testingin kaya natin kay Diego doon. Bigyan po natin ng upuan.
Ah,
So, mga brad, no, dala ng Wheels for a Cause ang wheelchair. So, may group, Wheels for a Cause team po.
thank you po.
Ayan, Diego! May bago ka ng trono! May trono na si Diego.
Thank you po.
Ah, may belt pa siya.
Ayan.
Hindi na mahihirapan na rin sa Ito yung belt
Yay!
Apo.
niya.
Ito lang available namin, no? Palagi kaming merong mga reclining palagi eh. Pero ito, traveler, pan-travel to, pwede ito. Oo, nabibento eh. So, sa'yo na to, ha? Sa'yo na, ha?
Thank you po. Yeah.
Anak, ay, ang kabilang side.
Ito.
Yo.
Oh, may cup pa.
Yay!
Wow, lagyan mo na lang ng unan sa gilid.
So, kami po ang bumubuo ng Wheels for a Cause, Sir Douglas, si Ma'am Rodaline, ang aking may bahay po, si Abby po, no?
Alright.
Ang iba po ay nasa ibang lugar kasi. So,
Adjust, huh? You can make it
I-adjust mo daw, Mi. Wala nang i-adjust sa kabila.
right?
Pwede mo na lang sa ano mo na. Ano mo na lang.
pasensya na po kayo sa regalo namin at huwag po kayong mag-alala. Ang Wheels for a Cause at ang iba pang mga grupo ng Muntinlupa Force Multiplier ay nakahandang magbigay ng tulong, no? Talagang marami na silang ginagawa ngayon, sa ibang lugar sila. Pero patuloy tayo magbibigay ng tulong sa Hope and Love for an Angel.
Ay, mami.
No, Hope Halpa. So mga brad, no, isang wheelchair para sa may cerebral palsy na bata, 12 years old. So, hingin ko na yung pangalan na maya.
Yeah, you might
Pahingin na lang ng pangalan kasi wala akong pangalan.
go like this, a little bit, right? And then maybe some pillows. No? Sorry, sorry, huh?
No.
And then we'll adjust this. Okay, no matter.
So, nung nakaraan na nagbigay namin kay ano, kay baby ano, no. Opo, so, nandito ito si Baby Jacob eh. Oh. No, mga brad, ito po yung nabigyan namin nung nakaraan na wheelchair si Baby Jacob. Yan, masaya to eh. Active to eh. Active siya, active eh. Opo. So, marami pong salamat sa inyo, lalo sa mga magulang na sabi namin palagi, hindi kayo talaga nag ano, no, yung napapagod mag-alaga ng mga anak ninyo, no? At naniniwala naman ako na talagang ang lahat ay tutulungan tayo ni Lord talaga. Opo. Eh si Baby, hindi pinapabayaan eh, no? Ah, sa'yo na yan, ha?
Ano, Diego?
Okay, so maraming salamat mga Brad.
Do we want to fix the
So mga Brad, no, nakapagbigay na naman tayo ng tulong sa ating mga batang mga tinatawag nating hydrocephalus, may mga cerebral palsy. So may anniversary sila ngayon. So salamat lahat na sumusuporta sa Wheels for a Cause, sa Muntinlupa Force Multiplier at patuloy ang ating pagbibigay ng tulong. So dito tayo ngayon sa Southville 3 NHA. So meron pa tayong mga beneficiary rito. Meron pang pinutulang paa rito dahil diabetic. Bibigyan natin ng walker at saklay. So salamat mga brad sa sumusuporta sa amin.